Ikaw ba ay naghahawak ng madaming travel agent? Kung oo, samahan niyo kami sa video na ito, kung saan tatalakayin natin ang isang oportunidad na maghawak ng sarili mong travel agency franchise. Pero ano nga ba ang mga benepisyo ng pagfa-franchise sa amin? Bakit niyo kami pipiliin? Tumanggap ng mas mataas na kita at mga eksklusibong oportunidad na mayroon ang industriya ng travel and education. Una, 100%. Lahat ng course sales revenue ay mapupunta sa inyo kapag nakabenta kayo ng aming masterclass course na ang halaga ay $595. Ang kikitain nyo ay mapupunta agad sa iyong account. Walang middleman, walang hidden fees. Pangalawa, magkakaroon ka ng passive income stream. Kada buwan, may $15 ka sa bawat sub-agent na marerecruit mo. Kung mayroon kang 100 sub-agents, $1,500 ang kikitain mo sa passive income. At nagsisimula pa lang tayo niyan. Pangatlo, i-maximize ang commission sa pamamagitan ng 80-20 split. May 80-20 split kayo sa total markup earnings galing sa iyong sub-agents. Kung franchisee kayo, makakakuha kayo ng exclusive na bonuses at mga long-term growth incentives. Ito ang isang halimbawa ng 80-20 commission split. Sabihin natin na ang sub-agent mo ay kumikita ng $1,000 sa markup profit niya. Ang sub-agent ay makakakuha ng 80% o $800 at ikaw bilang franchisee, yung 20% o $200 ay mapupunta sa'yo. Ngayon, isipin mo yung potential na kita mo kapag meron kang 10 sub-agent na kumikita ng $1,000 sa markup profit kada buwan. Ulitin natin, yung bawat sub-agent ay makakakuha ng 80% o $800. Ang kabuuan ay $8,000. Ang kikitain mo ngayon sa commissions ay yung $200 times 10, yung kabuuan ay $2,000 kada buwan. At bukod pa yun sa $15 per sub-agent na meron ka kada buwan. 15 times 10 ay $150 na kita. Plus yung sales revenue na galing sa $595 na course sub-agent earnings sa commissions breakdown mo. Ulitin natin ulit. Kung meron kang 10 sub-agent at 1,000 ang kita ng isang sub-agent, $800 ay kikitain ng bawat isa at sa iyo ang 200. Ang kabuuan na mapupunta sa mga agents mo ay $8,000. At yung total ng 20% mo na galing sa agents ay lalabas ng $2,000 kada buwan. Idagdag mo pa yung $15 per sub-agent mo, $150 sa isang buwan. Ngayon, sabihin natin na mayroon kang direct sales na galing sa pagbenta ng $595 na course. Lahat ng kita galing sa kurso ay mapupunta sa iyo. Ibig sabihin, kapag nakabenta ka ng 5 kurso kada buwan, ang magiging kita mo ay $2,975 sa isang buwan. Para malinaw, may $2,000 ka sa 80-20 split sa sub-agents mo, may passive income ka na $150 per sub-agent na meron ka, Yung benta sa kurso mo na $2,975, ang kita mo ngayon sa isang buwan ay $5,125. Ngayon, pag-usapan natin yung franchisee investment summary ng economy package. $5,000 ang total investment. Ang down payment ay 1,000 Canadian dollars at yung matitirang 4,000 Canadian dollars ay babayaran through installment plan. Ang installment plan ay may monthly payment na 166 Canadian dollars, ang term ay 24 months, at yung total ng mababayaran mo ay 3,984 Canadian dollars. Kapag dinagdag mo yung 1,000 Canadian dollars na down payment, ang kabuuan ay magiging 4,984 Canadian dollars. Pagdating sa revenue sharing, ang franchisee ay magkakaroon ng 50% profit share. Kung ikaw ay franchisee sa economy package, makakakuha ka ng 50% revenue na manggagaling sa investment na ito. Kasama na ang monthly revenue ng business operations, transparent revenue reporting at direct deposit o scheduled profit distributions. Ito ay para makasigurado na iyong kita ay kasabay ng paglago ng negosyo mo. Dahil hindi ka lang isang partner, ikaw ay stakeholder.